Dating gawi na naman tayo. As always, to God be all the highest glory. Plano kong di na lang po ito i-upload kasi marami na naman tayong videos na magkasing katulad ang sintoma kagaya nito. Pero pipilitin ko pa ring ihungit sa inyo para mas klaro. Sinubukan ko ngayon na i-one on one explain sa inyo. So listen very carefully everybody. Sigurado akong pagpistahan na naman ng mga bashers ko. Pero chillax lang po tayo kasi kapag wala namang basher ay di rin tayo mapansin sa buong mundo. Para sa aking mga bashers dyan, maraming salamat po sa inyong panonood mga kaalbularyo. Na ay gihatod ngayon isang Suzuki K six E engine D A sixty-four W automatic transmission. Medyo naikog ko gamay kasi ang may-ari kanina na pala sa akin naghintay. So ngayon mga kaalbularyo, pakinggan natin kung ano talaga ang kanyang main concern. Let's go!
Okay sir, maayong buntag sir. Unsay problema sa imong unit sir?
Um, inig ang problema akong nabantayan sir kay kanang inig hatag na ko inig hatag na ko gasolina maabot og three five nga R P M instead nga mo lahos siya sa four thousand, uh, three five to four thousand, mura man siya og kanang mo, mo uknol, mo balik siya, mo mo lonon siya instead nga mo high ang R P M niya, pal mo lonon siya.
Mm. Oh. Oo. Ah, ah sige sir, naa man si Albularyo sa imong kilid sir.
Mura akong nabantayan sir.
Ah.
Siya lay bira na.
Ah. Okay.
Thank you, thank you.
Sige, sige. Daghang salamat. Daghang salamat, sir.
Ah, sige sige.
Thank you, thank you sir.
Okay. Ngayon mga kaalbularyo, road test lang muna natin para makita natin yung concern ng customer na pag uh, umaabot na po tayo sa three thousand R P M ay bumababa na, hindi na siya makapatuloy sa four thousand. So tingnan natin, i-road test natin ngayon. Okay. Ito na ko na sa line shop gikan.
Kini?
Oo. Nya. Ingon ko na mekaniko nga ambot asa kang problema na kay wala mo ko na magawa sa check engine. So ito po ang sinasabi ng may-ari mga kaalbularyo. Ayan. Kahit tinatapakan ko yung uh, accelerator ngayon ay hindi na talaga siya lalagpas pa sa three thousand R P M. Pag uh, tinatapakan ko pa ay lalong bumababa yung R P M ngayon. Ayan, kita nyo oh. Ayan. Bumababa talaga. So ito po ang main concern ng customer. Okay po, tingnan na natin. Balik na tayo, James. Straight to the point na po tayo. Kahit di ako nakapagtahas sa sementeryo ng Martes at Biyernes, pero patuloy pa rin ang ating tinatawag na walay sipyat sa tsamba. Ngayon ginamitan na namin kung tawagin kikiki, kamang kapyot kuot, kamang kapag walang lifter, kapyot kung sa tingin nyo ay gahi gyud ang bolt, Kuot kapag mahirapan kayong tanggalin ang target nyo. And now keep on watching. And please listen, do not talking while I'm explaining. Sakto ba ang grammar ko mga kaalbularyo? Mag-testing tayo ng in-tank fuel pump mga kaalbularyo. So ngayon i-test natin, ipakita natin sa ating mga viewers LeBron James. Baka sasabihin na naman nila na masira yung fuel pump na nilubog natin sa tubig.
Mm.
At hindi na lang nila alam kung ano ang step two na gagawin natin para mabawasan yung mga alinlangan nila. So ngayon i-try natin i-test LeBron James. Are you ready?
Mm, ready na.
Uh, are you ready? Go! Ayan, ito po ang tinatawag nating fountain. Pag pumunta kayo ng plaza mga kalbularyo, siguraduhin ko na makikita kayo dito. So ngayon po, nakita nyo naman na nagsirit-sirit yan. Pero ba't tinanggal ko yan? Ito lang po ang mga steps natin na hindi natin makikita sa ibang mekaniko. Ganito lang ang gagawin nyo mga kaalbularyo. Tingnan nyo. Nang tinapakan ko dito mga kalbularyo, pag sumisingaw talaga yung liquid, ibig sabihin yan ay healthy pa ang ating fuel pump. I-press ko ha. Tingnan nyo mabuti. Okay, fire. Ayan po mga kalbularyo. Ayan. So nakita nyo na walang liquid na lumalabas sa aking kamay. At tingnan nyo maigi mga kalbularyo dito sa fuel pump oh. Ayan oh. Naglileak siya. Diyan galing mismo sa fuel pump. So yan po ang dahilan mga kaalbularyo ba't mag low power yung makina natin. Ito na po ang nasa loob ng fuel pump assembly. So ito po ang tinatawag nating fuel pump motor. At ito naman ang mga accessory niya dito sa loob. So kadalasan mga kalbularyo, base sa nakikita natin kanina, ang leak ay nagmula dito. So ganito yan. Ayan. So ngayon, nang na-check na natin, wala naman tayong nakikita na problema sa rubber. So kadalasan mga kalbularyo, marami naman tayong ginagawa na katulad nito. Ang tingnan nyo lang, ito po. Ito po ay uh, dito yan sa nakakabit sa dulo ng fuel pump motor. Huwag niyong kalimutan mga kalbularyo na mayroong lock dito. So dito yan nakalagay yung rubber. Pag magtratrabaho na yung uh, fuel pump motor natin, ay mayroong pressure na hanggat one hundred P S I. So ang mangyayari niyan mga kalbularyo ay umaatras po ito, yung rubber. So pag umaatras yung rubber, ang mangyayari niyan ay maglileak na dito. Pero hindi natin alam na, na naglileak na pala. So ang gagawin natin dito mga kalbularyo, huwag muna kayong magpalit agad ng fuel pump motor.
Uh, ang gagawin natin, humanap tayo ng paraan na hindi ito gumagalaw yung rubber stopper dito sa dulo ng mismong fuel pump motor. Ayan po mga kalbularyo, pinaklas po natin yung valve cover para maitingnan na po natin yung valve shim clearance. So kita din natin ngayon mga kalbularyo na medyo sunog na ang spark plug ngayon. So papalitan lang po natin yung tatlong spark plug para wala na po tayong duda. Ayan po. So ayan na po mga kalbularyo, kinabit na ng ating kasama dito yung uh, fuel tank assembly. So unsa na Direk Rams? Okay na Direk Rams? Okay na? Ah, okay po. So naikabit na po yung fuel tank. Katatapos lang nating nagpalit ng spark plug. So ngayon i-drive test natin. So ito na po mga kalbularyo, road test na po tayo. Ah, andam na ka Lebron James?
Oh, ready na.
Oh, okay, sige. Fasten your seatbelt, Lebron James.
Unsa man ni eroplano din eh, mulupad ta.
Ayan po mga kalbularyo, kita nyo yung R P M ngayon ay hindi na bumababa. So sobrang smooth na ngayon mga kalbularyo, wala na talagang parang kinakapos ng gasolina. So ngayon po mga kalbularyo, I declared problem solved na po tayo ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Anong masasabi mo, Lebron James?
Okay kayo basta albularyo.
Okay, maraming salamat po. As always, to God be the glory. Thank you so much. Nalimot man ko na orasyon na eh.
Murag wala man kay wala mga katahas gabi eh.
Mga bitaw, nalimutan ako eh. Ah, sige na lang.